You're all I need to be with forevermore.
Stop it!
Ayan na.
Ano ba? Tigilan mo ako ng pangungulit mo eh. Ako nga natetensyon dahil sa mga kumakalat na pictures.
Hi, Lola.
Hello, hello, Jose. Hi.
Lola, ma- mainit na naman ang ulo mo. Ano ba ginagawa sa'yo?
Eh, eto naman kasing si Yaya. Gusto magbakasyon.
Oh.
Eh sabi ko, wag muna.
Magbakasyon?
Wag muna. Kasi nga marami, marami akong inaasikasong problema.
Oo. Oo, wala kang kasama.
Wala akong kasama, Yaya. Makinig ka.
It's mixed, Moscato, it's frizz in the bottle, it's Nicki full throttle, it's all, all. Swimming in the grotto, we winning in the lotto, we dipping in the pot of blue flow. Go, hitting so good, it's dripping on wood, get a ride in the engine that could go.
Up.
Pati naman ako, Yaya, siyempre gusto ko naman na magbak- magbakasyon.
Ano ba sabi, Lola?
Eh gusto niya raw makapagbakasyon talaga kasi pagod na pagod na siya.
O, saan daw magbabakasyon?
Oo, oo, oo. Sa lola niya.
Sa lola niya.
Mm, madami tong lola eh. Hindi nga pwede.
Hindi mo ako naiintindihan. Hindi ko hiningi lahat-lahat na binigay niyo sa amin. Kayo ang may gusto nun, hindi ako.
Ay, ano ba naman yan, Lola?
Bigyan mo na kaya.
Ano sabi?
Ano?
Eh, ewan ko sa kanya. Uy!
Yaya. Read my lips.
Ayan.
Hindi ka pwedeng pumunta ng Cebu.
Oh.
Cebu ba?
Cebu?
Gusto mo magbakasyon?
Oh.
Sa tamang panahon.
Ano ba naman yan?
<laughs> Pati ba naman yung Cebu?
Pati, oo, pinagkait mo pa, Lola.
Pinapanahon mo pa? Ang lupit naman ito.
Huwag ka nang nagdadagdag. Ang dami-dami mga problema nagaganap. Umayos ka!
<laughs> Bakit di mo siya pagbigyan? Gusto lang makita yung mga kamag-anak sa Cebu.
Ako din naman gusto ko magbakasyon.
Eh, ikaw naman.
Gusto ko mag-travel.
Eh, ikaw naman, wala ka namang kamag-anak na.
Gusto ko magtanggal ng stress.
Ha?
Gusto ko magtanggal ng mga stress. Gusto ko mag-travel. Talagang may panahon para dyan. Pero wag muna ngayon, marami kaming inaasikaso.
Ay.
Hindi pa ba tapos yung mga problema?
Naglilikom ka ako ng pera para makuha ko na yung diary niyan. Ang dami-dami na mga kumakalat na pictures sa Twitter, sa Facebook, na kung ano-ano mga pictures.
Naba? Ibig sabihin, isa sa laman ng diary yun, Lola?
Oh, oh, Jose.
Kawawa naman si Lola.
<laughs> Hirap na. Ayoko na talaga. Lumalabas yung mga picture namin ni Hitler.
Meron pa bang ibang... May ibang lalabas pa ba ron?
Yung pic, yung picture namin ni Einstein.
Nako.
Dami nga eh.
Pati si Einstein meron.
Pati si Einstein pala na date mo, Lola.
Meron pala.
Oo, lumigaw din eh.
Nagmamakaawa ko. Gagawa ko ng paraan. Huwag niyo namang
O, ayan na naman si Yaya Dabo.
ibunyag yung lihim ng diary. Yaya, ano ba?
Release me, release my body. I know it.
O, yun naman pala, Lola eh.
Hindi.
Para kalahating araw lang daw, bayagan mo na siya.
Nakapagsalita na ako? Hindi pwede. Pero makulit ka. Malamang makikipagkita ka kay Alden.
Ayan na naman. May chance. Ba't di mo na lang pasamahan, Lola?
Hindi. Walang aalis.
Op.
Uy, uy, ano yan?
Ano naman?
Lola, yan sila, Lola!
May pasalo.
Kayo na naman! Ano yan? Para kanino yan?
Ay.
Kay Yaya po. Anak,
Ay, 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 Lola, Lola!
bumaba ka dyan. Handali. Handali. Ali, bumaba ka dyan. Hindi to andar. Hindi to andar.
<laughs>
Bumaba ka dyan.
Lola! Rambutan, Lola!
Bumaba ka dyan.
<laughs>
Bumaba ka dyan. Hindi ako aalis dito. Baba! Nasaan yung diary muna?
Nako.
Wow, Rogelio! Tinitingnan mo pa talaga! Ibaba mo! Ibaba! Wow! Nakatayo lang kayo! Ibaba niyo yung driver! Ha? Hoy! Halika rito! Dito ka! Mag-usap tayo! Mag-usap tayo!
<laughs> Iniwan yung motor.
<laughs> Oh, ang init. <laughs> Mainit, Lola! <laughs> Wala na, nakatakbo na.
Ang hina naman ng mga bata mong Rogelio.
Ayaw magsalita talaga eh.
Ayan na.
Ano?
Ano?
Magtitingin na lang tayo. Pagod na pagod na ako manakit sa inyo eh. Punta na doon!
Nakatakas na naman, Lola. Ano ba yan? Baka diary na yan, Lola.
Yan na ba yung diary?
Ay, pasalubong.
O, huwag ka naman ulit.
Ayun, yung mga hiningi.
May pasalubong ka na.
Yan yung mga hiningi niya kay Alden, mga candies.
Kay Alden yan. Alden, hindi mo madadala yan sa pasal pasalubong.
Ayan.
The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now. My universe will never be the same. I'm glad you came, I'm glad you came.
'Cause I'm dreaming of you tonight till tomorrow. I'll be holding you tight.
Ayan ka na naman eh. Ha?
Bakit di na lang
Ba't ganyan kumain niya, no? Hindi mo na ilulun yung isa, no? Sabay-sabay.
Iniipon.
Oo. <laughs> P G tong bata na to. Ayan na.
Lunukin mo, wag mo itago sa ngalangala mo.
Eh, unggoy.
<laughs>
Don't wake up alone anymore. Still believing you'll walk through my door.
Sobra.
You treat me like a rose, give me room to grow. You shone the light of love on me and gave me air so I can breathe.
Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe.
Naku, nagkabigayan na ng number.
Ay.
<laughs> Ayan na. Diyan na mag-uumpisa yan.
O ano, tapos na kayo?
<laughs>
Ikaw naman.
Ikaw naman, Lola. <laughs> Tapos na sila.
Tapos na sila. Ikaw naman.
Pero,
Oo nga.
buti. Hoy, ano na?
Uy.
Hoy, sino yan?
Baka si Frankie bumalik.
Naku, malamang. Takbuhan tayo rito, no, <laughs> bossing.
Sino to? Nako.
Hoy, teka muna, ha.
Nako. Teka, accountant lahat eh. Si...
Hindi, ha. Sasakyan nga ni Frankie yan. Oh.
Oy.
Hoy.
Oy. Puro parang panlalaki ah.
Hoy.
Oh. Oh. Pa.
Hoy!
Oy!
Yes, so crazy right now.
Naku, sino yan?
Sino to? Sino to?
Sino kaya yan?
Hoy. Nanonorpresa pa.
Ako! Hindi! Hindi! Ito totoo! Hindi!
Hindi.
Hindi! Binabangungot lang ako.
Hop!
Hindi!
Hindi raw totoo. Bakit?
Hop!
Hindi!
<laughs> Teka!
Ay, sandali!
Si Lola Nidora!
Takbuhan na!
Come on!
Takbuhan na!
Ha?
Sandali! <laughs>
Ano ito, kakambal?
Hindi ito totoo!
Sandali, sino to? Lola!
May, may mga ano din eh, may mga Rogelio pero mga pogi.
Bakit ka nandito?
Hello? Sino po kayo?
Hindi ba obvious? Hindi ba obvious? Nidora.
Ang sino po kayo?
Ako ang kakambal ni Dora.
Ha?
Ti...
Kakambal! Sandali, sandali. Lola, naguguluhan ako. Ha? Paano po kayo nag...
Jose...
Ano po ang pangalan nyo?
Ako, si Tidora.
Tidora?
Tidora? Tidora, bakit ka nandito?
Sandali, sandali. Ba't nandito? Pero paano po kayo naging magkakambal? Ba't ganyan ang mga itsura ninyo? Paano kayo naging magkakambal, Tidora?
Mukha, mukha kaming himan. Pero mas maganda ako.
Oo naman.
At mas matalino.
Hoy!
Ay.
At ito ang aking mga alalay. Bernardo, Bernardo. Bernardo.
Tatlo Bernardo.
Ano ba? Kalaban ni Rogelio, Rogelio, Rogelio. Oy!
Ha?
Bernardo, Bernardo, Bernardo.
Uy.
Rogelio, Rogelio, Rogelio.
Tapatan to.
Eto.
<laughs>
Magtanggal kayo ng shades.
Wow, mga puyat, ha?
I- ibalik nyo na lang pala. Ibalik nyo na lang.
Ibalik nyo!
Ba't kaya?
Ibalik nyo na lang.
Ba't, Lola! Lola, ba't kaya yung mga Rogelio mo ang dudumi?
Ibalik nyo! Uso ang sore eyes!
Sandali!
Maganda.
Sandali lang. Lola, nag nagtataka lang ako. Sa karamihan sa magkakambal, halos hindi nagkakalayo ang edad. Pa, ba't ganyan kayo?
Kambal talaga kami, Jose.
Kambal kaming dalawa.
Nauna siyang lumabas.
Oh.
At si ate Nidora,
Oh.
Lumabas ako.
after two years,
Eh, delay. Two years yun, delay.
two years nang nagle-labor si mama bago ka lumabas.
Paglabas, may wisdom tooth na.
At hindi ko alam, paglabas ko, kumpleto na ako ng bakuna.
Ibig sabihin, ikaw ang mas matanda, Lola.
Oo.
Oo.
Pero ayaw ko sa kanya. Paborito siya ng nanay at tatay.
Oo naman, nagselos ka pa ba?
Ng mama at papa.
Pinag-labor mo ba ng dalawang taon?
At nung lumabas ako, naramdaman ko, parang triplets tayo.
Tito Jimmy? Sandali lang, sandali lang. Ah, pa- paano siya naging paborito? At ano ang ginagawa mong eh, uh, Tidora?
Oh.
Bakit ka nandito? Ba't di ka na lang sa Massachusetts?
Ayoko na doon. Mahirap i-spell.
Kala ko ba mas matalino ka?
Joke lang yon.
<laughs> Tidora, asawa ni...
Wala ko asawa.
Uy!
Dalaga ka? Kaya pala maganda pa.
Dalaga. Mm. Mm-mm.
Kayo lipas na.
Oo naman.
<laughs>
Hindi. Marami lang akong iniisip at stress sa buhay. Tidora, hindi tayo
Ayan, ayan, ayan.
Oh, wait lang!
pwede magsama.
Ate Nidora, I have pasalubong for you.
Oh, yun naman pala eh. What's that?
Di mo ako may...
Rambutan.
Rambutan?
Oo, sa rambutan.
Asawa ni? <laughs> Meron din siya nun. Una, tikman ko ha, baka mamaya. <laughs>
Eh, bakit napasyal tong si Tidora?
Ayan, ayan.
Di ba nasa Europe ka?
Ah, ba-
Ano ka ba? Inaaway ako ng mga German. Dahil sa mga lumalabas mo mga picture, akala nila ako.
Kasi naman, yung diary, Tidora, ninakaw, inagaw.
Napakaburara mo kasi.
Ay. Ayan na.
Bata pa tayo, ganyan ka na.
Ay.
Yung diaper mo, kung saan saan mo nilalagay.
<laughs> May diaper na nung araw?
Oo.
Mas maswerte ka lang. Kasi nung baby ka, may yaya ka, may yayo, kompleto.
Speaking of yaya. Oh!
Ngayon lang ako nagkayaya.
That's your yaya.
Ayan po si Yaya Dab, Lola.
Oh, hindi mo pa rin talaga iniiwan si ate, ha? Napakamabait na bata talaga nito si Yaya Dab.
Do you miss me? Really? Wow.
Ay.
Oh, na-miss mo raw ba siya?
Ang dami mong mikmik sa ano, ha?
<laughs> Mik, mik.
Bata pa yan.
Ano nga ba ang pakay mo? Ba't na nandito ka?
Bakit ka nandito?
Wow, ano to? Gusto mo ikaw lang, ha?
<laughs>
Gusto mo ikaw lang? Huy! Dalawa tayo dito. Huy! Ano akala mo ikaw lang, ha? Wow, bigat mo. Ikaw, Tidora, pagulo ka eh, ha?
Mag, magkapatid, magkapatid nga to.
Kambal nga sila, kambal nga.
Oh, kambal yan eh, kambal eh. Oh, bakit daw? Bakit?
Masikip tayo sa mansion at bakit ka nandito?
Dahil dati, tayong dalawa ang mga pabebe.
Uy!
Uy!
Patingin, patingin nga. Pwede ba makita yung pabebe niyong dalawa?
Ah,
Pwede ba? Lola?
sige.
Ayan.
Sige.
Tidora at Lola Nidora.
Pagbibigyan kita. Dito ka.
Ah, may positioning pa.
Wow.
<laughs> Ano yan? Hanggang anong oras yan?
Nagsasayaw. Nagsasayaw na pala.
<laughs> Magsisingkil pala.
Hi! Kami ang Pabebe Girl. At wala kayong pake kung pabebe kami sa mga mga video namin. At wala kayong karapatan dahil nanonood lang kayo.
Pa, pwede ba makita yung pakyut kay Alden? Alam mo ba yun, Lola? Tidora?
Ha?
Yung pakyut niya kay Alden?
Pabebe wave.
Pabebe wave. Ano?
Yung isa may ano yung mata. <laughs>
Tama na to, Tidora.
Ayan na.
Masikip ang mundo natin.
Maharap.
Pwede ka na.
Mayroon akong pasalubong pa sa'yo.
Wala ko.
Pa?
Santol naman yan. <laughs> Hindi. Uy.
Kalat na kalat na sa Facebook.
Ano yan?
Ang family picture natin.
Family picture. Ano ba yan?
Bakit parang iisa?
<laughs> Hindi, family. Fa- family. Talagang magkakamukha eh.
Ang pangit ng family natin.
Pakita nga ulit, pakita nga.
Pakita nga ulit.
Yeah.
Ayan, ayan.
Ayan, oh.
Oy, iba.
Pa, sino-sino yung mga yan? Pwede bang pakilala?
Yung baby, paborito ko yung baby.
Eh, sanggol pa.
Hawak Yung nasa lap eh.
Eh,
Marami pa.
Si Doktora yon.
Yung, yung iba, yung iba. Sige, Tidora, patingin.
Ayan, ayan.
Ba, talagang mga pinag-una.
Ando na naman yung nasa lap. Yung nasa lap ang mag...
<laughs> Ano ba yan?
Parang yung kalbo para si Don Mariano. <laughs>
Madami pang mga litrato, oh.
Ay, ang dami nilang litrato.
Tidora, malamang ikaw may kagagawa na naman yan. Nasa diary yan.
Eh,
Hanapin niyo siya.
Ayun, ayun, ayun.
Sama sa entourage si MacArthur.
Oh.
Ayun, may araw eh. Ayun, ah, nandun siya.
Meron pa.
Meron pa rin?
Aba.
Ay, oh, hindi mo pa kailangan ilabas yung diary. Eto na eh.
Ah, sa Inglaterra, oh.
Wow. Si Queen yan ah.
Para mas matanda ka sa queen.
Pahama ka talaga, Tidora.
Ay, nako.
Meron pa?
Meron pa.
Tama na yan.
Sino yan?
Si Dora at si Praning.
Ah, si Praning.
Ah, si Praning.
Yan ang picture ng...
eighteen seventy-two.
Yan pala yung lolo ko.
Tama na yan. Tama na yan.
Ayan, si Francisco. Tsaka ni Dora.
Eto pa, mga nanligaw sa'yo.
No, si, si
Para si Jojo A lang, ah.
Charlie Chaplin, niligawan ka pala.
Jojo all the way.
Lumigaw din, ha?
Pati si Chaplin, ah.
Lahat ng mga nanligaw sa kanya, yung mga binasted ko.
Ay! Ay, ano ba yan?
Ay.
Ibig sabihin lahat yun sa'yo una ng ligaw?
Oo.
Tapos, sa kanya, ay, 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 ano ba yan?
Binasted ko.
Hindi mo binasted. Ayaw nila ng ugali mo.
Uy!
Oy.
Masyado kang makabago.
Ay, nagsisira na.
Pwes, binulong nila sa akin, ayaw din nila ng mukha mo.
Ay!
Masyadong makaluma.
Ay, ano ba? <laughs> Ano ba yan? <laughs> Ah, ah, nasayawan ka lang. Ah, ah.
Sumisingkil-singkil pa.
Basta, Tidora, umalis ka na. Wala kang maitutulong sa mga problema namin.
Wow! Ano to? Nag-flight ako.
Wala ka...
Papaalisin mo ko agad. Uy!
Wala kang maitutulong sa problema namin. Inaayos ko pa tong si Yaya. Inaayos ko na makuha pa rin ang diary. Ang dami-daming problema. Dagdag ka pa.
Ay!
Halata naman sa mukha mo.
Tidora,
Mataray eh. Oh.
kung wala kang maitutulong, tumulong ka.
Op.
Ayan na.
Ayan.
Sandali. Eto na.
Tingnan mo tong batang ito.
Oo, kay Jose.
Jose po, Jose. Jose. <laughs>
Will be loving you till we're
Yes, sabi.
Oh!
seventy.
Sino yan?
And baby, my heart could still fall as hard at twenty-three.
Yaya? Anak niya yan! Anak niya yan, Yaya!
Dumadubsmash din, oh.
Parang may anak na si Alden ah.
And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day. And I just wanna tell you I am. So honey, now.
Meow. Tapos na.
Ano yan? Ano ulit first name ni Kenji?
Ken.
Kenji.
Tinanong pa, yun na, di ba?
Aha! May anak ka na pala, Alden. May anak ka!
Sandali.
Tapos naliligaw kay Yaya?
Yan ba si Alden?
Ay, nako.
Oo, Tidora. Yan ang nagpapadagdag sa mga wrinkles ko.
<laughs>
Pamang, pamangkin na ako.
Ay.
Ah, ah, pamangkin.
Ay.
Tigilan mo yan pabebe mo!
Tidora, Tidora, ano masasabi mo kay Alden, Tidora?
Makisig na bata, ah.
Wow.
Mm, matipuno.
Uy.
Mm-hmm.
Ano pa bang ayaw mo sa kanya, ate?
Hindi pwede. Ayoko sa kanya.
O, akin na lang.
Madali kausap.
Ang dali naman.
Ang dali eh.
O, bagay naman silang dalawa ni Yaya.
Ando na ako.
Hindi, andyan ka.
Pero gusto ko matuto siyang magtiyaga. Magsikap. Gusto ko makita yung totoong puso niya. Na talagang gusto niya si Yaya. Huwag mo igaya to sa'yo na gusto mo madalian.
Palibhasa kasi ate, makaluma ka.
Ayun nga.
Parang yung mukha.
Tumigil ka, Tidora. Hindi mo mababago kung kailangan pag, pagsumikapan ni Alden kung gusto niya talaga si Yaya. Huwag ka mangialam dito.
Uy, ayan na naman.
Oh, ayan na naman.
Ayan na naman sila.
Yung bagong motor.
Bagong motor ba yun? Iniwan nyo kanina. Para kanina.
Ano yan?
Ay, para sa'yo daw, Lola. Para sa'yo.
Dali.
Up, up.
Oh, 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 oh.
Sasama ako sa inyo. Sasama. Kasama ako.
Oy.
Hindi, kasama po ako doon eh. Kasama po ako doon eh. Huwag niyo po akong pigil.
<laughs>
Kina Rogelio pumigil eh.
Titingnan ko kung saan sila umuuwi. Para malaman ko kung nasaan yung diary. Ha?
Ikaw naman Nidora. O, up. Up, up, up.
Pagalitan mo rin yung mga Bernardo.
Ah, hindi.
Alden, akala mo makukuha mo ko sa mga candy, candy, candy mo?
Okay lang yan.
Ayoko nito!
Panalangin ko sa habang buhay, makapiling ka, makasama ka, yan ang panalangin ko.
First name daw ni Kenji.
Baby, I will wait for you, 'cause I don't know what else I can do. Don't
Ayan na.
Oh.
Hop.
Alden, tama na muna yan.
Hoy.
Ayoko nito.
Anong gusto mo?
Nag-effort ka pa.
<laughs> Ay.
Kulang!
Kulang.
Ang gusto kong candy ay galing sa malayo.
Uy.
Doon sa lugar kung saan ako lumaki.
Lumaki ka ba?
Huwag kang nangingialam, Tidora.
Nag-aaway yung dalawa. Saan yun?
Kailangan candy na galing Bicol. Gusto ko mga pili, mga ganyan. Madaming madami. Talagang paghirapan mo, as in madami.
Sa airport, madami yon.
Huwag kang magbigay ng clue, Tidora. Partida na nga yan. Dapat nga ice cream na maanghang.
Uy.
Pero pili, pili nuts, pili candies.
Alin?
Yan ang hamon ko sa'yo. Gusto ko agad-agad.
Asawa ni
Ugod-ugod.
O, o, umoo, umoo si Alden.
Umuo si Alden.
Kinol.
Ayan, oh. Bicol, ha?
Pili.
Ano, mag-aeroplano ba o tatakbo rin?
uh, maglalakad.
Sumakay ka ng kalabaw.
<laughs> Bukas agad daw.
Woo!
Lola, bukas agad.
Ayan.
Yan, oh.
Pwes, kung bukas, bilisan mo.
Bicol.
Nidora!
Ayan, ako'y.
Nangingialam ka na naman eh, ha? Moment ko to. Ano ba naman yan, Tidora? Ang kulit mo naman talaga.
Wow!
<laughs> Ay, magantay ka.
Ano to? Nagpipris pa tayo, uy! May bayanihan pa, uy!
Nidora,
Up.
O ano, ano, sabihin mo na.
Yeah.
Tumisingkil pa eh.
Pag lumalakad, <laughs> sumisingkil eh.
kaya ako nandito dahil meron akong sikretong ibubunyag para sa iyo.
Uy! Uy.
Hoy.
Kailangan mo nang malaman.
Tidora, wag, wag, wag mo itutuloy. Oo, marami akong kamalian ng mga bata pa tayo. Tidora, wag mo ituloy.
Nidora, ito ang sikreto mo. Kailangan mong malaman. Ito na.
Tidora!
Oh.
Sabi ko na. Sabi na.
I just can't compare you with anything in this world. As endless as forever, our love will stay together. You're all I need to Be with forevermore. You are all I need to be with forever. More.